Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol. Ay mga idol, may isang project kami dito sa Barangay Pantok, Binangonan, Rizal. Ay mahabang yero mga idol. Dito namin dinaan mga idol, oh. Kung mapapansin nyo eh. Ayan. Haba mga idol. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Mga idol yan. Slanting to mga idol, kung mapapansin nyo, slanting yan. Slanting yan. Yan. Ito naman walang gutter yan. Kung mapapansin nyo yan, may counter. Yan. Pero haba ng yero mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan. Dito lang to sa Barangay Pantok, Binangonan, Rizal mga idol. Mapapansin nyo ito mga idol. Yan. Mahaba ng yero. Mapapansin nyo ayan. Kulay asul. Yun yun mga idol. Yan. Ayan mga idol. Nakabit. Pansamantala, nilagay muna namin yung yero mga idol. Kasi hindi namin kaya tapusin yan kasi inayos pa nila ng parlina, dinagdagan pa nila. Ayan. Na mangyari, nilatagan muna namin. Yan, pinagbabaklasan ng yero mga idol, ang dami. Ayan. Baklas kabit to mga idol. Kaya tinulungan lang namin pagbaklas ng yero. Tsaka inayos na rin yung mga pamakuan. Dinagdagan. Ayan mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Bukas, pasok kami bukas. Tatanggalin lang namin yung yero, lalagyan namin ng insulasyon kasi may insulasyon to mga idol. Pansamantala, nilagyan muna namin yung yero. Dahil gipit na kami sa oras kasi ni-repair pa yung ano, trusses. Kasi dinagdagan ng parlina mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol. Samantala, may latag na to. Bukas, tatanggalin lang namin isa-isa, lalagyan namin ng insulation. Ay importante, yung may-ari, komportable siya, hindi na siya mapapasukan ng tubig halos. Okay, thank you. God bless mga idol. Mga idol. Ano to mga idol? Masikip ang dinadaanan ng yero. Ayun, mapapansin nyo. Masikip yan mga idol. Ay mga idol, yan. Masikip yung dinadaanan ng yero mga idol yan. Ay, importante, samantala to nalatag to. Para bukas, wala na akong problema mga idol. Yan.
Ito, paano raw?
Tanggalin mo yung ano, gutter oh. Ay, nasa kapitbahay.
Eh, nagkabit niyan eh.
Tanggalin niyo yung ano, gutter.
Ito, gutter
Nasa kapitbahay oh. Baka mahulugan yan. Ayan mga idol. Mapapansin niyo mga idol yan. Dugtong to yero mga idol, hindi kaya buuin yan kasi mahaba. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko.
Ayan, mga idol, yan. Okay, thank you. Mga idol, mga follower ko. God bless you to all. Happy Saturday sa inyo mga idol. Ayan, ang init, grabe. Haba ng yero mga idol. Ayan. Bukas papasukan namin to mga idol. Kailangan talaga to. Ayan. Ayan, bukas walang problema yan. Kaya unti-unti namin yan. Tatanggalin namin yung yero. Importante, nakadiretso na. Tapos lalagyan lang namin ng insulation. Importante nailatag na pansamantala yung yero. Oh, kasi dinugtungan ng mga parlina kung mapupun ng ano, ng pamakuan kasi malayo. Okay, thank you. God bless. Okay, shout out sa lahat ng mga idol ko. At happy Saturday sa inyo. Thank you. God bless.